Mga katropa, ito yung napulot natin. Tingnan nyo naman. Oh, panalong-panalo tayo sa food warmer pa lang. Ayun pa oh. Ayan pa. Orasan. Tingnan mo. Oh, grabe. Ayun pa oh. Ito pa. Nakakarton pa oh. Oh.
Wow!
Agoy. Ito, ito, ito. <laughs> Dito nga. Dito nga. Ito. Agoy. Hindi ko mabuhat mo eh. Hindi ko mabuhat. Ha? Hindi ko mabuhat.
Kusa na lang
Ah! Hindi. <laughs> Bigat. Grabe bigat.
Grabe naman yun!
<laughs> Sabi ko sa'yo, hindi ko mabuhat eh.
Kunin natin yung malalaki.
Ito.
Kaya dali mo rin yan.
Maganda to, sayang.
Ah, sayang yan.
Pamimigay natin. Oh.
Pamigay naman malaki yan eh.
Grabe.
Masyadong ano.
Oh. Grabe, dami pala. Anong orasan? Ay, merong ano. Gumagana pa. Di pa. Akala ko gumagana. <laughs> Kaso may ano, picture ng ano. May picture ng babae. Siguro yun yung may-ari ng orasan. Ano to? Asukal? Malambot eh. Grabe pa doon, no? Para saan to? Ito yung arenola sa ano, di ba? <laughs> Grabe. Oh. Punta dito, ikot tayo dito. Sayang. Oh. Wala pa na doon. Sinira-sira na lang. Bantay banda, doon banda. Ah! Grabe, kahit pawis na pawis na tayo. Sayang to, oh. Libre na yan. Sayang to, oh. Kunin ko nga to. Sayang tong kutson na to. Yung kutson, no? Ang ganda. Kunin ko to. Okay. Sayang yung kutson. Bago pa. Diba? Dagdag ko to doon. Ay! Dagdag, dagdag, dagdag. Sabi natin. Sayang. Sulit. Ha? Sabi natin. Para sigurado. Sana kasi Lodi Marvin.
Uy. Sabi natin dito. Diba? Ayan. Para sulit. Ito. Oh. Ito. Oh. Ay, may tama.
Ay, ano, eh, pilihan mo.
May tama, Lodi.
Ha?
Ito.
Kami ito, bandihado.
Ayan.
May damage ata ah.
<laughs> May tama iba.
Sabi ko na, may damage to eh.
Kaya hindi na dinala, no?
Ay, dalawa pa yun eh.
Gaganda pa naman ng mga platito.
Lang itong lababo natin ah.
Kunti lang. Oo.
Yes, ma'am.
Galing ito ng orasan.
Samahan natin ang mga platito.
Bakit ito? Uy, ayun, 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 dito, dito.
Mabilis lang kasi maubos yung platito natin.
<laughs> Lodi ko na may, ay, may tama.
Ha? May mga tama din.
May tama.
Yan, yan, yan. Ano yan? Lodi. Yan, yung dalawa na yan.
Ano ba yan?
Ayun, mama. Yan.
Ganda.
Ay, oo. Pares lang pala to.
Lodi. Ah. Ah.
Akin ta?
Oo. Lagay mo dyan, pamimigay natin yan.
Sana po talaga.
Ayaw natin? Ayaw mo?
Galing ni Mama binigyan tayo.
Ano yan? Salamat. Ang ganda naman ng orasan to. Oh, baka gagana to. Ano ko to? Ganda nito. Oh. Ganda to. Ang liit ang lalagyan natin ngayon.
Pilihan na lang natin ulit mamaya ito.
Oo. Ito po, orasan, no? Grabe. Ito po. Ganda nito.
Tapos naman sana. Ito may crack eh.
Ay, ay, ay. Ang liit na lalagyanan natin. Oh. May bag kasi dalawa eh. Kaso sayang to eh. Magandang bag yan eh. Ito para maganda to eh. Pag gumana to, ayos. Maganda to. Panalo panalo. IKEA pala to eh.
Ha? Ayaw mo?
IKEA.
Thank you. Ay, may nagkaano na.
Ano to? Walang takip. Maganda. Lodi!
Ay, ito, ito.
Lodi!
Yan. Thank you. Ayun, doon tayo.
Dito, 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 Lodi.
Lapit natin.
Lodi, oh, Lodi. Lodi. Oh.
Ay, natanggal yung
Lodi, lagay mo dyan.
lagay.
Naka ano pa, nakakarton pa, oh. Oh.
Wow!
Agoy.
Oh, ito.
<laughs>
Ah.
Tanggalin mo yung karton. Ay,
Hindi, ayaw pang ano yan. Para hindi mabasag.
pang-support.
Kahit plastic maganda. Tingnan mo naman.
Ganda ng plastic ko.
<laughs> Ganda.
Oh.
Oh. Yan. Salamat.
Yan.
Oo, ganda niya, no? Wala.
Ayan, yan, yan. Ito lang, yan.
Ito nga, dito nga.
Ito.
Agoy! Hindi ko mabuhat, Lodi.
Ah, basa. Ayan na, basa to.
Hindi ko mabuhat.
Ha?
Hindi ko mabuhat.
Kusa na lang pinag...
Ah! Hindi.
Ay, ha!
<laughs> Bigat. Grabe bigat.
Grabe naman yun!
<laughs> Sabi ko sa'yo, hindi ko mabuhat eh.
Bigat naman!
Ito, wala naman to. Oy!
Naka-plastic pa.
Ito, maganda to.
Grabe na.
Oh my God. Uy.
Ah!
Walang basag.
Oh, pamigay naman sa inyo to eh. Kaya bahala na kayo dito.
Ayun po. <laughs> Lodi.
Oh, ito lang.
Lodi. Ay, ganda ng bandehado yan, oh.
Wala na, puno-puno agad ah. Dito lang sa isang area.
Oh. Oh, grabe.
Oh, mga idol, oh. Oh, to thermos.
Ano ba to? Hindi masarado?
Ito, ang thermos na to mga idol, hindi na pala kailangan ng rubber.
Ay, hindi pala yata to ano.
Ayan, ganito, oh.
Kala ko ito yung takip. Iba pala.
Ganito na talaga siya sadya. Kasi bumili si boss ng thermos galing sa IKEA.
Sabi ko pa naman, ang ganda. Huh?
Nung nilagyan ko siya ng init tubig, bagong-bago, hinanapan ko siya ng rubber.
Sayang. Ito pa, ito pa.
Wala pa ng rubber.
Ito pa.
Ganito na talaga.
<laughs> Oh, punong-puno na yung ano ni Lodi Marvin.
Dalawa.
Tingnan mo. Kabilis na puno. Ayan pa, oh. Oh. Oh.
Yan, ganyan lang pala talaga yan.
Oh.
Naglagay ng rubber.
Oh. Lodi! Oy, ano ba?
Woo!
Ano ba? Oh.
Ah! Ah!
Oh.
Ah, grabe!
Ito pa yung isa doon, oh. Lodi. Ito pa yung isa doon, oh.
Ayun, kay Paris kanina.
Pares kanina. Grabe na. Pero pa dito, grabe.
Ito lang po mga idol.
Oh, apaw na naman yung pang microwave.
Sipagin tayo pag namigay ng mga kami.
Daling ko nga to. Grabe.
Grabe, napakadami oh.
Lodi! Dagdag mo dyan!
Ah!
Ah!
Ah?
Sakit na ng ano ko. Oh.
Grabe talaga naman.
Oh.
Yun oh.
Grabe.
Wow! Puno agad ah, isang ano pa lang.
<laughs> Grabe na to. Ha? Ulit.
Oo, ayun oh, meron pa.
Grabe. Grabe ang pulot ng mga katropa ngayon. Nagbibigay ko na lang kay Lodi Marvin. Ay, ganda naman ito. Ang display to Discovery sa kanila kaya itong ano.
Oh,
Saan takip to? Alam ko meron to eh.
Ay, dalawa.
Sayang din to.
Lodi.
Ay, oh, ayan oh.
Ate, anong pwede ilagay dito?
Ah, kahit ano.
Kahit prutas kasya no?
Prutas, salad.
Salad.
Salad? Pwede salad dito.
<laughs> Ito pala yan.
Ganun.
<coughs> Excuse me. <coughs> Excuse me.
Ito yung takip. Oo.
Lode, pwede pa ba to?
Sabi ko na, ito yung takip eh.
Lode. Oh, bakit ito? Pwede ba to?
Kukunin ko to, hindi ako nakakabili ng ganito sa amin. Yan ka lang muna.
Ah.
Ayan.
May takip.
Takip din.
Oo.
Plastic din, pero.
Gusto mo ito yung takip.
Kaya,
Oo. <laughs> Kasya din.
pwede rin, oh.
<laughs> Pero maganda yun. Yan talaga yung takip niya.
Ha?
Yan talaga yung takip.
Parang ito yung takip natin.
Grabe. Okay, pan-display. Lode!
Kunin natin yung malalaki.
Ito!
Gusto nyo eh. Kaya, dali mo rito yan.
Ang ganda to, sayang.
Ah, sayang yan.
Pamimigay natin. Oh.
Pamigay naman natin yan eh.
Grabe.
Ito masyadong ano.
Oh. Grabe, dami pala.
Pilit yung ngayon.
Oh, grabe.
Huwag lang yung ano, huwag lang yung mga basag.
Gusto mo to? <laughs>
Ha? Grabe naman yan.
Pampiesta. <laughs> Pampiesta talaga to. Grabe naman, sobra. Oh, ito. Ganda.
200 pa lang.
Oy.
Kaya naman natin dito.
Grabe. Hindi ko na mabuhat. Agoy. Oh, Lode ha.
Oh.
Oh, ay. Dagdag doon, dagdag.
Ayan na.
Grabe.
Puno yung isang ano. Isang spot lang.
Dito lang tayo sa ano.
Grabe, dito lang sa isang area eh.
Isang area lang.
Talaga namang
Ganda din to, oh.
biglang iniwan yung paninda nila.
Lode, ito ah. Yan pa, oh. Yan pa, sayang. Ganda din to, may takip oh. Oh. Lang. Wag na yan. Ganda pa rin pala nito oh. Oh, <laughs> ay. Bilis dan. Ganda. <laughs> Oh.
Eh, Lodi! Ano pa? Ano ba yan?
Yan lang lagay dyan.
Ano ba yan? Ano ba yan? Yung nandun, no? Ayan. Ay, kinuha na. Sige. Ha? Ano to? <laughs> Ay, wala laman. Ha? Grabe. Sayang kasi walang ano, naputol yung hawakan. Grabe. Oy, Lodi, ang ganda nito. Stainless to. Ano? Ganda nito. Ah! So yun mga katropa, ito yung napulot natin. Tingnan nyo naman. Oh, panalong panalo tayo sa food warmer pa lang. Ayun pa oh. Ayan pa. Orasan. Tingnan mo. Oh, grabe. Ayun pa oh. Ito pa. Oh, grabe, panalo panalo. Dami oh. Gaganda niyan. Sulit. Sulit yung mga napulot natin mga katropa. Grabe, sulit yung araw ng Sabado ngayon. Grabe, wala gano'ng namulot. Panalong panalo kami ni Lodi Marvin. So ayan oh. So ayan, ayun pa, may dalawang kutson pa ako. At yun mga katropa, ayan, hanggang dito na lang. Maraming salamat po sa support. Like and share lang po sa ating mga video para makasali sa ating parapol. Ayan, baka isa na kayo dito magkaroon ng ano, food warmer. Oh. At yun mga katropa, ayan, hanggang dito na lang yung ating video, no. Maraming salamat sa support at hanggang dito na lang. Mega shout out sa lahat at kita-kita ulit tayo on my next vlog. Bye bye.